Bakit nga ba gumawa ang mga Tsino ng napakalalaking piraso ng papel, umaabot ng 11 metro ang haba at 3 metro at 60 sentimetro ang lapad? Sobrang mahal ng papel na ito na ang gastos sa paggawa ay mas mataas pa kaysa sa ginto. Ang tawag dito ay Sanjongsan at kilala ito bilang hari ng Shen Paper. Ginagamit lang ito para sa mga espesyal na okasyon, tulad noong taong 2008 Olympics, kung saan ito ginamit. Para makagawa ng isang sheet, kailangan ng 44 na manggagawa. Isa sa pinakamahalagang bahagi ng paggawa nito ay ang tinatawag na paper scooping process. Una, inilulubog ng mga manggagawa ang napakalaking mesh screen sa isang tangke ng pulp. Pagkatapos, sabay-sabay nila itong inaalog mula sa magkabilang gilid para pantay ang pagkakakalat ng pulp. Kapag nabalutan na ng pulp ang screen, mabilis nila itong inaangat, tinatapal ng paulit-ulit, at pinipiga para matanggal ang sobrang tubig. Isang buong araw ang tinatagal ng pagpapatuyo. Pagkatapos matuyo, umaakyat ang mga manggagawa sa hagdan, maingat na tinutuklap ang isang sulok ng papel, at may walo katao na sabay-sabay itong inaalis. Ang susunod na mahalagang hakbang ay ang final drying. Tumutuntong ang mga manggagawa sa isang platapormang may taas na 3 metro habang maingat nilang ipinapahid ang buong sheet ng papel sa pader para sa huling pagpapatuyo.